Mabuti na lang. Sinunod ko ang payo ng aking mga magulang na huwag ako masyado magiinom ng kape dahil masama sa aking kutis. Di sana'y hindi ganito ang aking kutis. Kutis porselana! At sa katawan. Pag ito ang nakita ni Don Zulueta, tiyak mamamatay si Richard Gomez sa inggit! At kapag nakaprofile, anong sinabi ni Gabby Concepcion? Kaya please lang, huwag kang masyado magdidikit sa babae at baka mapikot ka. Dahil sa totoo lang, ikaw ang pinakamagandang lalaki sa balat ng lupa. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Patawarin niyo po ako sa mga kasalanan ko, sa mga kasinungalingan ko. Nagbibiro lang naman ako eh. Kayo naman, hindi na kayo mabiro eh. Sige na, patawarin niyo na ako. Please. Hmm?